Ito mga boss, konting kaalaman tungkol sa karburador na laging nag-overflow. Tapos halimbawa pinalitan mo na, pinalitan nyo na ng repair kit, ganun pa rin. Tapos nasa level naman yung floater. Tapos nag-overflow pa rin, ganito ang gawin nyo. Para lang to sa ano, yung mga gusto lang matutunan yung ganitong trabaho, hindi yung mambabas lang. Ito. Tanggalin nyo tong floater valve. Tapos kumuha kayo ng maliit na bala ng barena. Tapos pasok nyo dyan. Tapos ikot-ikotin nyo, wag nyo lang diinan gaano, yung alalay lang. Ang purpose nito kung bakit ginaganito ko, para ito yung sa floater valve, yung goma na yan, lumapat ulit dyan. Kahit sa anong karburador, kahit sa barako, pwede nyo itong gawin. Halimbawa nag-overflow, lagi nag-overflow, hasain nyo lang ng bala ng barena, yung sakto dyan, oh. Huwag nyo lang ganon diinan. Tapos pagkahasa, hanginan nyo na lang. Tsaka nyo ilagay na yung floater valve. Tsaka yung ito. Huwag nang i-adjust dito sa floater. Hasain lang ng kaunti doon kapag lagi nag-overflow. Ah, okay. Overflow pa? Hindi na. Pag binuksan to, magtatapon yan. Yan. Wala na. Right na. Wala nang overflow.